Couple shirt sila ni Paulo Avelino nandun sa dressing room, naghihintay. Ang mga kuys ipinaalam na naman sa lahat na magkasama ang KimPau sa studio. Sinusundo pala kasi nga may interview sila. Kaya pala parehas ang suot at color ng damit. Ganyan nga mga idol, ipakita sa mga bashers ang inyong pagmamahalan. Samantala, pag-usapan naman natin ang house tour ni Kimmy sa Cebu, na kung saan maraming fans ang hindi makaget over sa ganda na ipinagawa ng aktres. Ayon nga sa mga samot-saring reactions, ang ganda talaga ng mindset ni Kimmy. While still young, kung kaya mo na, kung may kakayahan ka gawin na mapaganda ang buhay ninyo, go lang ng go. Gawin mo na agad. Mga pangarap napaka-positibo niya sa buhay. Palangiti at wala kang makikita na negative vibes. Ako na ang nagsasabi, napakaswerte ng mapapangasawa niya. Kung si Paulo man ito, huwag mo sasayangin. Napakabuti ng puso ni Miss Kim Chiu. Ayon nga, o ayon pa sa isang komento, ito ang patunay na napakalayo na ng narating ni Kim Chiu. Since day one sa bahay ni Kuya o Pinoy Big Brother, napanood ko kung anong klaseng buhay meron sila noon. Ngayon na umabot na sa mahigit isang dekada sa showbiz, walang pagbabago sa ugali niya. Mas naging humble at mabuting tao. At ang kanyang mga achievements ay nag-uumapaw. Malayong malayo na sa dati kumpara ngayon.